So ayun guys, kakalasin natin yan.
Ano,
Kasi yung kahoy na yan, nabulok na, papalitan natin yan. Eh, ang Japayuking mga boy. So ayun.
na pagpapintura ng ano?
Alin?
Yan, pagpapintura ng...
Ginabi na kami ba? <laughs> Ayun na yung boss natin, chinecheck na yung ano. <laughs> Ito si boss. Oh, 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 oh.
Wari.
Oh, okay, uwari.
Katatsuki, Katatsuki, Katatsuki.
Oh, katatsuke, katatsuke, ligpit, ligpit, ligpit.
Katatsuki.
So, ay nga pala, Japayuki boys, may bagong project na naman. <laughs> Ayun.
Umabot ng ano pala, pre?
Magkano inabot, pre?
fourteen thousand.
forty thousand ka. Namili na kami ng materialis dito sa kay ating Japan. Dito sa hardware.
Wow.
<laughs> Diba? May nagpatulong na naman kasi sa amin. Isang kababayan na naman natin Pinoy. Grabe. Basta Pinoy, hindi natin pwedeng hindi tulungan yan. Tulungan natin yan. So ayun, bayad lang kami dito tapos sasakay namin sa mga bike namin pag uwi. Galit ka pa, pre, ah. Galit ka yata sa ano mo, abono mo, ah. Galit yata sa abono?
Abono, guys. Si Manggoseng.
Galit eh. Galit, galit. Galit yata sa abono si parang Ando, nagdadabog. Ang cute na to motor na to, oh. Ang cute ng motor, oh.
Barko na eh, no?
Parang Titanic ba? <laughs> So ayun, dito nga ay siniset up na nila. Si parang Ando talaga pinakamagaling bagger daw siya dati sa ano, tigatali ng karton sa supermarket.
Wow.
Yan ang tali niyan. Hindi na pakakawalan yan. Girlfriend ko lang nakatakas eh.
Honey ko, ayun lang. Girlfriend niya lang daw nakatakas. Hindi mo yata ginapos eh. <laughs> So ka, nasa Japan ka, hindi mo maigagapos.
Ah, di mo kailangan gapusin yung isang tao.
So, kung talagang mahal mo, di ba?
Tandaan niyo, hindi nyo kailangan gapusin isang tao. Ayan yung makawala.
Sa, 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 na, naka-stallion.
So ka.
Hindi ako, malalakas naman kami.
Tandaan niyo yung sinabi ni parang Ando na yun. So ayun guys, bike na kami.
Punti tayo!
Hindi, pakimuchi mo na sa amin yun.
<laughs> So ayun guys.
Ba? Do, kimuchi.
Oh, di ba? Hindi.
Ano ko, yung ata? Init dito sa Japan.
Mainit na ngayon dito sa Japan guys.
So, sobrang init ngayon sa Japan. Ayan, napa-ice cream kami.
Mag-ice cream na siya.
Wow.
<laughs> Tapos na ba?
Sa bagay, mahaba naman dila mo, no?
<laughs> Tapos
Yan na, yan ah.
<laughs> Tapos na ba yung winter? Ba't mag-ice cream na kayo? Magbabayad na si paring George.
Wow.
Yun siya kung paano siya magbayad doon sa magandang Japanese na yun.
forty-eight yun eh.
Di ba?
forty-eight ba?
<laughs>
Hindi, mamaya na. Oh. Ah, tama pala yun.
Yun sila oh. Ga-ice cream ka?
Ayun siya. Tapos na? O, wari ka. So, ayun nga guys, ito na, sisimulan na natin to, baklasin. So, ayun guys, kakalasin natin yan. Kasi yung kahoy na yan, nabulok na, papalitan natin yan. Eh, nga guys, nag-umpisa na ang Japayuki boys!
Kita mo tayo ng barnis, no?
<laughs> Oo, dyan, pwede ah.
Doon sa labas, may ano doon, may kapal na
So, ayun. Pipintura na sila, nagbabarnis sila. Si paring George, oh, abalang-abala talaga naman.
Ash!
Kala mo talaga eh.
Professional ba?
Kala mo professional.
Gambaro, gambaro.
Gambatin eh, mina. So, ayun. <laughs> Ayoko tanga ka. So, ayun. So, ayun guys, update na lang namin uli kayo mamaya. Us. Ito yung ating gagawin guys, tatabasin natin yung mga yan. So, ayun.
Wow.
Magagamit ko pala skill ko sa Pilipinas talaga dito sa Japan, ha. <laughs> Gagawin natin yung kahoy na yun mamaya. Dito yan sa may C R. Dito. Ayan o.
Wow.
Yan, dyan. Mamaya, papakita ko sa inyo pagkayari. <laughs> Ang Japayuking mga boy. So, ayun. Pinturahan natin yung exhaust fan. Us.
So, eto nga ngayon guys. Isang magandang hapon na naman sa inyo ngayon dito.
Wow.
Uh, hapon na pala dito sa ngayon sa Japan. Kung makikita nyo ngayon guys, ay nagpipintura siya. Spray spray ba? Ayan. Kasi ngayon eh, may nagpatulong na naman sa amin isang Pilipino. Pilipina pala na kanya. Pagandahin daw kanyang bahay.
Baho!
Ito kasi may umalis dito, Pilipino rin umalis dito. Ngayon may may bagong titira ngayon dito, Pilipino din. Kaya ayun. Bago niya tiran, ipapalinisan niya daw muna. Kasi gusto niya magmukhang bago yung kanyang titiran ulit.
Dapat may panto, pre.
Siyempre, sino namang hindi hindi gugustuhin ng ano, magandang titirhan.
Sauce ne.
Ayan, nakikita niyo si parang Rhowel. Isang pintor nga pala to sa Pilipinas. Kita mo naman yung ganyan pala yung technique niyan. Ah, ngayon ko lang nalaman. Ah, soka.
Mga pintor lang pre makakagawa niyan yung mga ganyan.
Wow.
Ayun, tama. Oo nga, no.
Ah, ano tong black to? Saan to?
Hmm? Doon sa ano niya, cover na ito doon sa ilalim.
Anong masasabi nyo? Ha?
Ayan, nakikita niyo guys ito, may mga ginawa pa kami dito.
Formo sila dyan, pre.
Ayan, ang dami namin kalat ngayon dito. Kasi gano'n talaga yung mga, ano, mga ito, eh, si paring Maron. Ayan kasi, kung nakikita niyo itong dingding, kita na yan. No? Ayan, mga ganyan. Hindi na namin kayang gawin niya kasi nga, talagang ano eh, kinaskas na yan eh, nakaskas na. Ayan. Ito, bagong varnish to. Yung mga kahoy niya. Ayan. Kasi yung bahay dito sa Japan guys is made of wood. Eh, eighty percent dito sa bahay na to, gawa sa...
Sauce ne.
Ay, ninety percent pala dito, gawa sa kahoy talaga lahat.
Wow.
Wala makikitang semento dito guys.
Ayan. Tapos ito dito, ginawa namin yung ofuro. Ofuro is yung paliguan, bathtub. Ayan. Andito naman yung tumitira ngayon dito si paring Eric. Eric Sang. Ayan yung ginawa niya ito kasi, ito to. Pinalitan namin to kasi dat luma to. Nasira na, nabulok na, inanay na. Ngayon, ayan. Kinabitan namin ng panibago. Ayan, ito nga pala yung ginawa namin. Yan. Kikita niyo yan, ginawa namin yan. Expert lang nakagawa niyan.
Wow.
O hindi. Comment down below kung tama ba yung pagkakagawa namin. Ayun, magaling talaga magpintor si paring Rhowel. Hindi namin kaya, guys. Yung gawa namin kanina tumutulo. Sa kanya, oh. Pantay ba? Check natin. Check ng lights.
Uy, ini.
Oh, pantay nga ah. Ah.
Nga guys, ginabi na nga kami. Lilinis pa rin.
Wow.
Samgyup.
Linis na lang naman, overtime pa nga.
Sus ne. Kita pagpapintura niya, no?
Alin?
Yan, pagkapintura niya.
Asan yung basahan lang?
Ayun, ang ganda na, grabe.
Andiyan. Ay, pre. Pasuyo sa C R, pre.
Wow.
Ush.
Basa sa C R yan, pre.
O, diba? Ginabi na kami ba? <laughs> Ayun.
Barado pa yung laman dito, pre. Dito siya.
Ayun. Ayun ang finished product, mga kaibigan.
Okay naman yung mga kahoy dyan, pre. No? Yung mga binarnis nyo.
Oo, ganda na ng mga kahoy. Kaya lang ang dilim na, hindi na makita sa vlog. Ayan oh. Balik na yung alindog niya. Saka itong mga kalan-kalan na to, okay na siya oh. Presentable na siya ulit. O, diba?
Wow.
Linis, linis.
Yung kalan, pre, nilinis nyo, pre. Pati lababo.
Linis na lang tayo dito guys. Tapos tapos na to. Ayan na yung aming ano, boss. Nag-iikot-ikot na. <laughs> Ano, titingin-tingin na.
Parang tanga lang, yun, no?
<laughs> Ayan na yung boss natin.
Wow.
Di makita pre. Ayan na yung boss natin. Chinecheck na yung <laughs> ano. Yung mga gawa ba. Ayan o. <laughs> Ayan o. <laughs> Ano yung pre? Uy! <laughs> Nilasahan pa.
Wow.
<laughs> Grabe ba to si boss? Oh, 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 oh. Ano? Okay ba? Okay? <laughs> Okay.
Wari.
Oh, okay, uwari.
Katatsuki, Katatsuki, Katatsuki.
Oh, katatsuke, katatsuke, ligpit, ligpit, ligpit.
Katatsuki, stay.
Mga ano, animal, ligpit na, mga animal. <laughs>
Ganun dapat.
Hindi, iranay na itong tubig, pre, di na kailangan. So, yun. Oh.
Yan na.
Yo, buhos mo na nga yan dyan. So, ayun, tapos na kami. Ligpitan na to. Us, lalabas na kami. Ayun nga guys, lumabas na tayo sa Gemba <laughs> sa site. <laughs> Sa site ng Japayuki Boys. Ayun oh. Nakaraos na. Uy. Yan si ano, Bakando.
Wow.
Bakando. Boss. Tama na yan, boss. Nagugutom na kami. Kumain na tayo. Halika na. Sus, Kairo Masyo.
Wow.
Kairo Masyo. <laughs> Di ba? Na itsura sa aming pag-uwi. <laughs> Us. Ayun yung dalawang animal. Di ba? Uwian na, nakaraos na naman tayo, nakatulong na naman tayo sa ating kapwa. Di ba? Ganyan lang ang buhay namin dito sa Japan. Tapos bibigyan kami nun ng maraming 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 pagkain.
Wow.
So ayun, di ba? Bilang ano niya, pampalubag loob sa amin. So ayun guys, pauwi na kami ng bahay. Malapit lang kasi dito yung sa amin. Ano lang siya, mga limang minuto. So ayan, oh.
Wow.
Guys, nandito na kami sa aming bahay. <laughs> So ayun. <laughs> So ayun, magpapaalam na kami dahil kami nagugutom na. Tapos na ang aming site. So ayun, bye-bye na guys. Kung nagustuhan nyo tong video na to, pakishare naman and like and follow na rin sa aming page na ang Japayuki Boys, ang Rhowel T V. So ayun lang, maraming maraming salamat. Bye!